Ayan, kain sila ng suman, pasalubong ni Lolo. Ayan. <laughs> Ayan, ang suman, ang pasalubong ng kanilang lolo. Happy sila sa suman. <laughs> Kahit si Cherry nakain ng suman. Si Astig pa, excited niya sa suman eh. Oh. <laughs>
Mayor. Teka, teka. Si Mayor muna. Bronze. Teka, si Bronze muna.
Sasabihin natin kay tatay na gustuhan niya, oh.
Sara. Sara. Kara. Saglit, meron pa isa.
Nahingi pa talaga, no? <laughs>
Saglit. Ito pa, oh.
Oh, tingnan niyo po, oh. Mga patiently waiting sila sa suman. Si Goku yung tagakuha ng boundary natin pa.
Si Kara, hindi yan masyado nakakain kanina. Copper.
Eto si Barak.
Ayaw niyan.
Barak, gusto mo suman? Labas ka dyan, Barak, kung gusto mo.
Hindi yan kumakain. Kaya hindi ko binibigyan eh. Yung mga hindi ko binibigyan,
Mga ayaw. Nakayakap pa si Grace kay Solo eh, oh. <laughs>
Clear, ayaw mo naman ito eh. Oh. Kung gusto niya kasi, mga agaw niya. <laughs> Tingin tingin sa ulo.
Si Goku uli pa, tapos Cherry Girl.
Teka, hindi pa nabigyan itong maliliit eh. Wala na.
Ang galing, mga nakapagsuman.
Hanggang sa huling patak.
<laughs> Cherry ang huling patak. <laughs>
Okay.
Wala na, ubos na.